Okay na? Hi guys! So ngayon, andito ako ngayon sa hasaan kung saan po pupuntahan po namin si Bakang Vlogs kasi kumustahin po natin si Bakang Vlogs at kasama ko ngayon si Amanda at si Amanda po yung nagbi-video ngayon. At kumusta na kaya si Bakang? At si Amanda kasi pipili siya ng mga bags doon ni Bakang. So let's go. Kanta. Okay, dito na tayo sa ano ni Bakang, sa kanyang store, sa kanyang bag store and dress store. Nandito guys, oh, ang dami, may mga ano pa pala si Bakang, may mga anti, may mga Chanel siya, mga Dior, may mga Chanel siyang mga ano, mga tawag dito, mga shades. Ayan guys. Grabe, negosyante na talaga si Bakang. Grabe ka negosyante na talaga si Bakang guys. May mga Dior pa siya guys, oh. Pakita mo ito ka. May mga iba't ibang mga bags pa siya. May mga iba't ibang klaseng bags. Ito, ang ganyan. Hindi ako marunong gumamit ng bag.
Sa kanya kay backpack.
At ito naman may mga ano din siya, may mga cap.
Sombrero Gucci yan dahil Gucci.
Ha? Gucci. Magkano ito ganito ka?
750.
Ha?
750.
750 siya. Ewan sa
Wala akong 500.
Ha?
Wala akong 500 dito na.
Si Marian, papabili sa akin, sabi ko, gusto ko yung tag 400 lang siya. Binili siya og kung ano nga. So, 1-3 akong gasto niya kada ko kaya itong 1-3. So, may lamit isa ka sa akong gabugas dagdag.
Tulo mo gusto kasi nila ang 3 in 1. Ano 1 to siya. Kato yung gipilit tulo to kabuok, blazer, blouse, ug short.
Short.
Ah, mo dito yung ipili.
Oh, 3 in 1.
Magkano mahal ko nga. Siya nga na ako discount discount na 900 yung may discount ni Bakang. Wala gyud punta, wala gyud punta. Gusto na ako 400 or 500.
Ay, mapapalit siya.
So, kung saan yung business mo kang
Medyo okay naman, may time talaga medyo matumal, pero at least may mga Okay naman, at least nabenta ka benta naman ako ng mga isa, dalawang items.
kagabi? Ay, nakabita ka na kagabi dalawa.
O, mga dalawang items lang. May time talaga na minsan zero, minsan paldo.
Mahina. Ah. Ay, minsan talaga zero talaga minsan.
Oo, minsan.
Akala ko kasi, ano na, akala ko kasi,
Eto, miners na to kagabi.
Ah, ito yung mga miners kagabi.
Ah, 3 days live ko yan.
Ito, kaya, ito yung mga miners, ang dami ng mga ano, magkano to lahat?
Tapos eto pa.
So, bayad na to.
Bayad na to, ito mga price o 799.
Lahat ayan bayad.
800.
Ang dami mga ano guys, oh.
Oo, yan mga miners 850.
So, lahat na to bayad.
Yan, bayad na yan lahat.
Grabe, grabe talaga, grabe talaga yung pag anong business, no? <laughs> Ang alam ko, iniwan mo na yung pagbablog kasi nag-focus ka dito sa ano.
Kasi wala na po tayo <laughs> vlog day. Oo. Kasi, kasi ano, pagka live selling, pagkaugma, ipagod ako, di, tulog na lang ako kasi magla-live selling na naman ako paggabi.
Di ba?
Pero in fairness, ang daming mga ano, ang daming mga items na nabili.
Ito, 3 days live selling ko to.
3 days live selling mo yan.
3 days. Kasi isang padala ko lang to kay naiipon siya. Kasali na yan. Ito naman, ito yung mga pinakyaw ni Tita Ma worth 30,000.
Ito yung mga
Ito, pero
Ah, ito yung ginawa ni Tita Ma, mga relo.
oo, pamimigay na daw niya, pero hindi ko alam kung kanino. So, ngayon, at chinat niya na unang kapatid ni Argel.
Oo. Ah, ito pala, itong lahat ay order na po yan lahat. Kinuha na po na ni Tita Ma.
Yan ni Tita Ma. Almost 60,000 in-order din niya sa akin ni Tita Ma.
Almost in 60,000 orders. Dami.
Grabe ang support ni...
So, Tita Ma, ano lang naman sa akin, Tita Ma, yung shades lang sa akin.
Nabigyan ka na.
Ha?
Nabigyan ka na, di ba?
<laughs>
Ikaw ba o si mama mo?
Mama?
Ah, so wala pa si Uyong.
Wala pa ako. Oh, pero siya daw mag...
Ah.
Kang magkano yung mga dress mo ka?
Mama.
Yan, 850 yan.
Ay, pakita mo, ah, alin dyan? Ah, 850 to. Yan mga ako sa mga damit mo, mga dress.
Ano sabi? Ito, 858. Wait lang, ha?
Ah, may mga bag ka pa pala dito.
Ito mga bagong stock dito, Dai.
Ah, ito yung mga bagong stock.
Yan, bagong stock ko din yan. Hindi pa nabuksan.
Ah, ito yung mga bagong stock mo.
Ito, hindi pa din to. Ito, marami pa akong mga dress. Oh, eh, baka ito yata yung gusto ni Marian. Ayan. Ito naman,
Ah, 900 to.
950. Galing kasi ito Vietnam. Ay,
Ah, ba, ba,
850. Oh, ito, made in Vietnam, guys.
made in Vietnam. So, galing ito lahat. Ayan, tapos ito pa, oh. Meron pa akong mga Adidas na terno. Baka bet mo na terno.
Ah, terno. May mga damit pala si Bakang na mga ano, terno din.
Terno.
Sabi kasi ni Scarlett, bibilhan niya ako. Kasi kinuha niya yung damit ko na isa galing sa US. Sabi niya, bilhan lang kita doon kay Bakang.
Ito naman, 1,3. Oh, terno kasi ito Adidas.
1-3.
Oo.
Adidas kasi. So dito lang ako, ino na lang si Scarlett na may nakita ako dito.
Oo, ano ito? Ito bagay ito sa'yo. Tapos meron pa rito mga bags pa ako.
Mga cup, may mga cup ka ba?
Ah.
Ayun yung ito mga
Ah.
Ay, ito yung mga cups na ano ni Bakang, guys.
cups ko ito din.
Oh, may mga panglalaki pala dito. Ay, may nagtatanong sa akin pala, may mga damit pa ka bang panglalaki? Or mga binibentang panglalaki? Nag-chat sa akin.
Panlalaki as of now, wala akong t-shirt tsaka wala akong short. Next na lang mga October.
October ka pa?
October na lang. Kasi di ba punta kami ng Manila, doon na ako magbibili.
Pupunta ka ng Maynila, kailan?
Wait sa day ha. Di ba pagpunta namin ng Thailand, pupunta ko namin, di ba?
Kailan ka punta doon? Oo.
Hindi okay na passport mo?
Hindi pa sa karon pang 7 ako mako.
So mga kasama ka sa...
Di lahi man ko nga generation.
Ah.
Si alam mo na, bro kasi ang kuan.
Ah, okay. Wait sa day ha.
So ito yan, magkano sa mga damit mo dito kang mga dress?
Ah, papa.
Ito naman, ito yung mga dress natin. Dito ka, Amanda.
Oh, magkano yung mga dress?
Ito naman, 750.
Ito ay 750. Pero in fairness, ang ganda ng mga tela ni Bakang kasi magaganda yung mga tela niya.
Maganda. Tignan mo yung tela niya. Made in Vietnam kasi yan, day.
Sobra.
Hindi yan char-char.
Hindi pala siya char-char.
Hindi siya char-char.
Akala ko, mura, akala ko mo, ano siya.
Hindi ba ako na angkat?
Yung char-char lang, yung
Yung ang angkat ko dito mahal talaga, day. Tapos shipping fee pa. Alam mo magkano ba yan ko shipping fee? 12,000. Alam nila Justin yan.
12,000 ang shipping.
12,000 sa shipping. Mahal.
So ito guys, may ano, may dilaw din. Magkano yan, Kang?
850 din to.
850. Ang ganda pala.
Kita nyo naman, hindi siya char-char.
Oh, akala ko nga ano, kasi yung ano, oo.
Oh, yung Divisoria. Hindi to Divisoria, dahil.
Hindi pala siya ano, guys.
Yan.
Maganda.
Maganda, di ba? Vietnam kasi nga. Hindi talaga ako kumuha ng Divisoria kasi alam niyo naman kung Divisoria.
Maganda siya.
Ayan. Eto, 650 na lang to para sa iyo.
Ah. Uy, wag sa 650 yan.
Ha?
Ito! Oh, ito, ito.
Ah.
Ayan, Vietnam to.
I-focus ka ano eh.
Halo-halo to dahil Vietnam, Thailand.
Oo. Ah, saan yung Thailand? Ah, yung mga Thailand.
Ito naman yung Thailand.
So kung pupunta ka ng ano, ng Vietnam, ng Thailand, ang ganda.
Ito ang Thailand.
Ah, parang ito yung bet ni Marian.
Marian?
Yan ba yun?
Oh, ito nga, 950.
Yung sinachat ko sa'yo na ano, nabili na rin lahat?
Yung Choco, yung 3 in 1.
Oo.
Napatay Choco, Claudine.
Kasi may naghanap kasi eh sa akin.
Yung Choco. Asan yung sinend mo sa akin?
So yumaman ka na ngayon, Kang.
Di ba ito gusto mama?
So yumaman ka na ngayon kasi kinalimutan mo na yung ano, yung pagbablog, pagiging content creator.
Wala, na-busy lang.
<laughs> Kasi nag-focus ka na sa negosyo, pagbablog.
Pero hindi ko pwede give up ang... Oo. Na-busy lang.
Pero sa pagla-live mo, kumikita ka naman sa mga ads doon, di ba?
Hindi, wala makikita ang kwan.
Walang live, no?
Depende lang kung may magsisend star die.
Ay, wala nakikita ang live, di ba?
Pero pag live, wala uy. Wala. Kaya wag kayong mag-live na mag-live kasi mura magyapon. Depende, ang nakaganda ng live kay mag-send lang og star.
Pero wala income, wala na ads, no?
Mura po wala ka ng income, Diyos ko Lord. Ilang oras ako nag-live day, ang income piso.
Sabagay.
Depende lang kung may mag-send star kay $5. Wala, walang income ang live.
So ngayon, kumusta na yung ano mo, yung negosyo mo ngayon?
So far, ito bagong stock ko lahat. So, ito, dapat maubos to before kami lalarga ng Thailand. Mga bill, before 22, dapat maubos to kasi nga, balak ko na naman magbili na naman ng bago.
Mm. Kailan kayo pupunta ng Thailand?
22. So, dapat before to, maubos na to before 22, September 22.
Ah, next.
So, pag kuan, bagsak presyo ako next month.
Ay, bagsak, ay, sa next month, kung hindi pa yan maubos mga ano, babagsak presyo ka na.
Babagsak ko na. Bawi lang puhunan.
Babawi ang puhunan.
Oo, para lang madala akong pera ba, para pagpunta ko ng Manila, pak, dito na ako mamakyaw na po.
So, abangan na lang ang bagsak presyo, as in bagsak presyo kung magkano ko siya binili sa supplier, ganun din ang presyo ko.
Mas maganda din So mag-ano ka na din sa pag-uwi mo, Maynila, puhon, magbarko ra ka.
Magbarko lang ko.
So magpaiwan ra kaya, magpaiwan ka dito.
ko, Yes. Oo, kasi kailangan kong mag Okay, kung mag-aeroplano, mahal.
Oo, mahal kay. So dapat sulitin na gid mo ang pag-adto pag kasi ano magay di ba itong gibot, di ba nagkuanta, nagbarko.
Oo. Oo. Paiwan ako kasi mangumpra.
Mag-isa ka itong isa ka semana ana.
Yes. Kana Justin ako eh.
Bongga. So good luck sa iyo, Bakang. So congrats.
Abangan na lang ang bagsak presyo mga September, last September second week. Bagsak presyo. Ito, bigay ko na lang to ng 300.
300 na lang to. Ganito ang 300.
Oo, pero September pa.
So abangan ko na lang to kung wala.
<laughs> Ito, 750. Bigay ko na ng 250.
Ay, abangan ko rin yan.
<laughs> September second week.
Second week of September. So abangan na lang nila. Sa ating mga viewers, abangan.
Pero, ang tanong kung nandyan pa, baka mabenta na.
Marami ka pa bang stock, di ba? May mapipili pa.
<laughs> Pwede, pwede.
At mabinta ko din sa iba ng
Ah, so pwede dahil. Kung baka mag-reseller ka.
Oh, reseller ko.
pwede.
Ana. <laughs> So, ayan guys. So, congrats sa imo, Bakang. Sana magtuloy-tuloy pa yung negosyo mo.
Yes, thank you, Beshi.
At yung mga bags mo, wala ka na mga bags na masyad na ano no.
Andun pa. Nag-focus na ako sa kuan.
Sa dress ka nag-focus.
Sa
So next na ano mo, ibebenta mo ano na naman?
Ito na mga. Hindi, pag next benta ito pa rin, pero magdadagdag ako ng t-shirt, tsaka short.
Pang lalaki?
Kasi nga, halimbawa kahapon, hinahanap ni Argel short, naka puro na pambabae, wala lang, nakalimutan ko ng panglalaki.
Mga short ba nga mga Gani.
So, by Opohon, October, may t-shirt na tayo at two short.
Di ba? So abangan na lang nila, guys. Good luck.